Ibabahagi ko sa inyo ngayon ang mga gamit o tungkulin ng wika. Nahati ito sa pitong uri. Una, personal. Ito ang pagpapahayag ng ating sariling damdamin, pananaw, opinyon, o maging personalidad ng isang individual. Pangalawa, imahinatibo. Nagagawa nito na mapalawak ang imahinasyon ng tao. Halimbawa nito ang pagsasadula ng isang kwento. Pangatlo, interaksyonal. Ito ang nagpapanatili ng relasyon ng tao sa kanyang kapwa. Halimbawa nito ang pagbati, pakikipagsalamuha, pakikipagbiruan, at pakikipagkapwa-tao. Pang-apat, impormatibo o representasyonal. Kakayahan nito ay ipaalam ang mga impormasyong may nilalaman ng katotohanan. Sa paraang ito, mas nagiging formal ang gamit ng wika. Halimbawa ay ang pagbabalita o pagpapaliwanag ng isang paksa. Katulad ng ginagawa ko, nagpapahayag ako ng mga tungkulin ng wika. Panglima, instrumental. Ito ang kasangkapan ng wika para sa isang gawain, pasalita man o pasulat. Halimbawa nito ang magutos, makiusap, humingi, magpahayag, at magmungkahi. Pang-anim, regulatory. Ito ay ginagamit ng isang makapangyarihan na tao. Nakokontrol nito ang mga nangyari sa paligid. Nahahati ito sa dalawa, isang pasulat at isang pasalita. Halimbawa ng pasalita ay ang talumpati at debate. Ang halimbawa naman ng pasulat ay ang memorandum o isang patakaran. At ang panghuli, ang pangpito, heuristic. Nakatutulong ito sa tao na makapagtamo ng kaalaman. Ginagamit ito sa pagkakamit ng kaalamang akademiko o propesyonal. Upang mabatid ito, kailangan ng isang tao na, maki- na magkaroon ng eksperimento, magtanong at magsagot, makipagtalo at pumuna sa isang paksa. At iyon ang, mga, ang pitong tungkulin ng wika. Yun lamang po.